Hello! Good morning mga guys. Good morning mga kamagsasaka, mga ka-farmers, mga kamaggulay, mga kamagtatanim, at higit po sa lahat, sa ating lahat po na mga kamagkakalamansi. Ayan. So may share po ako sa inyo ngayong umaga ito. At napakahalaga po ng aking isi-share sa inyo ngayong umaga sapagkat ito ay mapapakinabangan po natin para sa ating pangkabuhayan. So, sa mga magkakalamansi po, karaniwan ang nagiging problema nila yung pamamaraan ng pagpapabulaklak ng kalamansi. Ang bulaklak po ng kalamansi ay napakahalaga. Kasi kung hindi po bubulaklak ang inyong kalamansi, hindi po siya magbibigay ng bunga sa inyo sapagkat dito po sa bulaklak ng kalamansi, dyan po nanggagaling yung kanyang bunga. So, yan po ang ating topic sa umagang ito. Marami ang namumroblema sa kanila at nagtatanong kung papaano ba ang pamamaraan ng pagpapabulaklak ng madami ng kalamansi ng katulad dito. Alam nyo mga guys, simpleng-simple lang po ang pamamaraan ng pagpapabulaklak ng ating kalamansi. Siyempre, unang-una, kailangan po na alagaan natin siyang mabuti. <clears throat> Alagaan natin na lagi siyang malinis. Make it sure na hindi siya nadadapuan ng mga maninira, mga insekto. Ayan. Napakahalaga po nun. Lalo na po kapag ganito na ano na siya, nagbigay na po siya ng bulaklak, hitik na hitik. Ngayon, pero bago po tayo dumako dito, pumunta po muna tayo sa tamang pamamaraan ng pagpapabulaklak ng kalamansi. Una mga guys, ipapalinis po natin ang ating kalamansian. Kung tayo po ay merong maluluang kalamansian, ipapalinis po natin yan. Kapag po siya ay madamo, papatabasan po natin yung kanyang puno, papalinisan po natin na malinis na malinis, and then, yun pong nasa pagitan na kanyang linya, I'm sure na yun po ay madamo. Yun po ay ating a-applyan ng herbicide. Okay. So at syempre, i-observe din natin mga kamagkakalamansi yung tayo ng bunga, ng dahon ng ating kalamansi bago natin siya applyan ng pampabulaklak. Make it sure po na ang dahon ng ating kalamansi ay matured. Yan mga guys, make it sure na matured na ang dahon ng kalamansi natin para sigurado po na magbigay siya ng maraming bulaklak. Pagkatapos na na-applyan natin siya mga guys ng herbicide, ang gagawin natin ay mag-a-apply po tayo ngayon ng fertilizer para sa pampasikal ng bulaklak ng ating kalamansi. Okay? So ang sunod, pag na-apply na po natin siya ng pampabulaklak, sisikal po yung kanyang bulaklak ng ganito. Ayan. Lalabas po yan mga guys ng ganyan, ng kanyang mga bulaklak. Ayan mga guys. So napakahalaga po mga guys ng ganitong klaseng pamumulak ng kalamansi. Ito po yung mga guys. So kasabay pong sumulpot yung bulaklak sa talbos. Yan. Dati po kasi magulang yung kanyang dahon. And then ito mga guys, itong ganitong style ng bulaklak ng kalamansi, kung tawagin ito sa amin ay sunong. Ibig sabihin po ng sunong, matibay po yung kanyang kapit. Ibig sabihin, pag siya ay pumagpag yung kanyang bulaklak, automatic, yun po ay kanyang, ayan, magiging ganyan po siya, magiging buko. Yan po ang pamamaraan. Pero, kapag nakita natin na ganito na ang tayo ng ating kalamansi, aalagaan na po natin siya ng insecticide para hindi po siya dapuan ng insekto kasi maliliit pa po yan, tuturukin na po yan ng fruit borer. So aalagaan na po natin siya. Weekly po i-spray po natin siya ng insecticide once a week hanggang sa maging stable po yung buko ng ating kalamansi. Nang sa ganon, maabil po natin yung hinahangad po natin na volume ng ating kita sa bunga ng ating kalamansi. So, i-maintain na po natin yung ganito. Aalagaan na po natin siya ng herbicide, ng insecticide. Lalo na po at pang-commercial yung ating kalamansi. Kailangan po makinis siya, malinis, maganda. Kasi pag hindi po makinis ang bunga ng ating kalamansi, ay tawalan po yan sa market. So, ganun lang po kasimple mga guys ang pag-aalaga ng kalamansi. Ayan.
At sana ay kita nyo mga guys kung gaano kakinis ang buko ng ating kalamansi. Talagang makinis siya. So sana ay nagustuhan nyo po ang aking video. Ayan. May mga lugar po kasi na may mga iba't ibang pamamaraan ng taktika ng pagpapabulaklak ng kalamansi. Dito kasi sa amin mga guys, ang lupa sa amin ay hindi dry. Hindi po nagiging dry ang lupa sa amin. Hindi kagaya sa parteng north, mga Nueva Vizcaya na yan, Nueva Ecija, Pangasinan. Basta parteng yan ay nagda-dry po yung kanilang lupa. Pero sa atin hindi po. Kaya iba po yung taktika ng pagpapabulaklak natin dito ng kalamansi. So kung meron pa po kayong mga tanong at may mga gusto kayong malaman, ayan, mag-comment lang po kayo sa akin, direct message kung ano pa ang gusto niyo malaman sa pamamaraan ng pagpapag-alaga ng kalamansi, kung paano tayo kikita sa kalamansi, at kung paano natin mapabulaklak at mapabunga ang ating kalamansi ng hitik na hitik na katulad nitong pamumulaklak. Okay, thank you for watching and please like, comment, and share and follow for more kung nagustuhan nyo ang aking video at sana ay may natutunan kayo. Thank you!